Anak, lakasan mo yung loob mo, ha? Nandito naman kami para tulungan ka, eh, ha? Tutulungan ka namin makalimutan siya, ha? Pamilya tayo. Nandito kami para sa'yo. Kung anong problema mo, problema din namin.
Han, Han, alam mo, talagang hindi ko mahanap yung license ko. Siguro naiwan ko sa gym.
Naku, uli, alam mo, ulianin ka na kasi talaga eh.
Kaka-workout ko. Ay, ay, Erica, ikaw na lang mag-drive para sa atin.
Ayan.
Oo nga.
O ate, wala ka ng choice.
Diba?
Di kayo makakapagsimba kung di ka tatayo dyan.
Tama. Family day tayo ngayon. Sige na, manood tayong sine.
Ay, oo, oo.
Oh.
Pero hindi drama, ah.
Ay, ano?
Ayoko ng drama.
Ay, ano gusto mo?
Action!
Ah, ay, maganda yan.
Action!
Action, action.
Di ba?
S- sige.
Oh, sige, oh, sige.
O, sige.
Action!
Magbihis ka na. Sige na.
Tapos ikaw pa mag-drive sa pinakamagandang kotse natin.
Ano? Nako. Nako.
Ako naman, Daddy. Huwag na yan.
Kotse ko!
Jurassic na yung kotse mo naman.
Oo nga, Daddy, Jurassic na kotse.
Diyos ko.
Ay, hindi. Classic yan. Classic yan. Alam,
Kailan pa naging classic ang Jurassic?
classic yan. May cassette player yan. May subwoofer pa yan. Meron yan mag wheels yan.
Ah, ah, magbihis ka na, magbihis ka na.
Ang ganda ng kotse niya.
Sige na, nako. Nako, hindi titigil ng daddy mo.
Kung, kung hindi dahil sa kotse yan, hindi ako sinagot ng mami niyo.
Sige, nako. Oh, nako, ito naman.
Guwapo, guwapo.
Nako.
Mag magiging maganda tayong lahat dyan sa kotse niya.
Magbihis. Nako, sige na, sige na.
Halika na, halika na.
Ikaw talaga, ikaw talaga. Hmm?
Miss ka na. Mami, mamaya may sabihin ako sa'yo, pero pero mamaya na lang kasi sigurado nakikinig yan si Daddy.
Oh. Ay, naku, talaga sigurado nakikinig mamaya na lang.
Wala akong naririnig.
Close your ears, Daddy.
Wala, hindi ako nakikinig. Wala akong maririnig tungkol sa boys.
Kailangan ko lang talaga mag-focus na eh. Basta gusto ko yung one day talaga may maipagmamalaki ako sa family ko, sa ibang tao, sa babae mamahalin ko.
Takot ako, pero hindi ko pinagsisisihan. Sigurado na ako sa kanya, Bianx. Di ba parang babaero siya? Ay, hindi, iba siya.
Ay naku, hindi mo nga yata alam kung saan nakatira yung lalaking. Mali ka! Hindi siya ganon.
Ano bang ginawa ko para lokohin niya ako? Minahal ko naman siya eh.
Erica, pwede dahan-dahan naman sa pagmamaneho?
Ate, okay ka lang ba? Ang bagal naman itong truck na to.
Erica!
Daddy! Nasaan ako? Please, huwag kang gumalaw. Baka may injury ka. Okay lang ako! Nasaan ang pamilya ko? Diyos ko, Bianca!
Miss, miss, kailangan namin siya sa ospital. Critical daw po.
Bianca! Bianca! Mommy! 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 Daddy!
Wala na mami mo.
Daddy!
Pangako mo. Alagaan mo si Bianca.
Huwag mo sabihin yan, Daddy!
Alagaan mo ang kapatid mo.
Huwag mo sabihin yan! Daddy, huwag mo sabihin yan! Daddy! Daddy, Diyos ko! Diyos ko, Daddy, huwag mo akong iwan! Mommy! Daddy! Mommy! Mama! Mama! Daddy! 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 Daddy, huwag niyo akong iwan! Daddy! Daddy, ma! Mommy! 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 Mommy ko!